Sir, Doc, pwede niyo po bang ikwento sa amin kung ano po itong mga entries po natin at para naman mabigyan tayo ng uh, kumbaga background at anong dahilan at nanalo tayo?
Unahin natin ha, alam mo to, very controversial. Ang medical cannabis, aprobado na sa anim na pung bansa sa buong, bun- buong mundo, no? Kasama din ang Estados Unidos, pati ang Germany, Japan, pati Israel, pati ang Poland.
Medical. Mhm.
Medical cannabis o halaman mula sa marijuana.
Mhm.
Gumawa ang Pilipinas ng medical cannabis at isinali natin sa International Innovation Summit. At ito ay binigyan ng gold uh, para sa pharmaceutical category. twenty-five countries ang kasali, more than two hundred entries. Pilipinas ang nanalo sa pharmaceutical at ang number one entry natin ay ang CanCur.
Wow. CanCur.
Ito ay isang, uh, panga-, isang uri ng medical cannabis.
Ano pong mga ginagamot nito, Doc?
Mm.
Ano pong ginagamot nito, Doc?
Ito, itong, uh, CanCur or medical cannabis ay nakakatulong panlaban sa epilepsy, Parkinson's, Alzheimer's, depression, anxiety, even sleep disorder or for pain management.
Mhm. Oh. Even. Mhm.
Mm.
I see.